Imitation ng ceramics marble paint with black paint. Ito po ang aking content ngayon na isi-share sa inyo na sana ay makuha nyo ang ganitong ideya. Step by step po ito mga ka-amazing. And syempre, uh, bago po tayo mag-umpisa ng lahat, intro po muna tayo. Hello guys, hello mga idol. Uh, ito na po tayo, uh, umpisa na tayo ng tutorial dito. So, nag-base na ako dito ng white and then nagtimpla ako ng pinakang light na light na gray. At ito naman ay nire-reshuffle ko sa white para mag-blend siya. So halos off-white na rin ang lumalabas dito sa base kong ito. Kaya pagkatapos nito, uh, after drying nito ay ang lalagay ko naman dito ay paint black. Black latex mga ka-amazing. Yun ang lalagay kong design dito para makapagbuo tayo ng marble effect. Isang kulay lang ito mga ka-amazing ha, black latex na po ang gagamitin ko dito. At dito sa black latex nito ay iguguhit natin, gagamitan natin ng foam. So meron tayong mga pencil brush, basahan, and foam. At kasama na rin ang tubig. Malabnaw na black latex paint ang ating i-apply dito mga ka-amazing. So ang pag-apply nito ay medyo madalang, huwag natin halos lahat ay lalagyan. So after natin malagyan natin ng black latex yan, then meron tayong basang foam. Uh, yun naman ang ating i-sponging sa kanilang panabi para kumalat. So makikita natin dito, meron dark, meron light na lalabas. Yun ang proseso niya para mabasag yung mga ibang part na makakapal. So kung ikakalat naman natin yan, ay magiging hibla-hibla yan para umiilalim na tiles ang dating. So marble na nga mga ka-amazing, yun ang mag-umpisa niyan. At dire-diretso na yan, black na yan.
Remind ko lang mga ka-amazing, pag gumagawa kayo nito ay bibigyan nyo ito ng drying time ha. Kasi hindi ito basta pahid lang ng pahid kasi need talaga natin dito mag-drying time. Kasi kung walang drying time, matutuklap ito at madadala ang lahat ng pintura na ilalagay natin. So makikita nyo dito mga ka-amazing, uh, nung umpisa pa lang ay nag-drying time na ako. So after nun ay naglagay na rin ako ng black latex. Then binasa-basa ko yung foam ko, then kinalat ko naman siya gamit ang foam. Kaya mga ka-amazing, pagkatapos nito, pag nalagyan ko ito ng mga lahat ng part ng puti, ay nalagyan ko na ng halos ng black, eh babasa-basahin ko naman ito para manariwa ng konti at magkaroon ng korte ang mga haspi niya. Ibig sabihin mga amazing, kasi pag tinatama ng tubig, nagbubutas-butas yung pinakang namumuong mga dark na kulay. So isa rin yun sa nagde-design. So i-sponging pa natin yun para lalong kumalat ang pinakang design niya. Kaya dito mga ka-amazing, pag ilalapit natin yung pinakang video natin, pinakang camera natin, kung may tututok ito, makikita ang kagandahan ng design nito. So nasa content lang tayo kaya hindi ko pa nagagalaw yung camera. Uh, makikita nyo dito mga ka-amazing na unti-unti na rin nabubuo, nagkakamero na ng disenyo ang dingding na nilalagyan natin ng ganitong uri ng design. And after natin mag-drying time uli, so naglagay naman tayo ng black latex. Uh, gumawa tayo ng crack hairline, mga small hairline na ilalagay natin dito para magkaroon ng crack. Uh, ito isa rin sa nagpapaganda ng design ng pagkamarmol niya. Uh, kailangan talaga maglagay tayo ng ganitong crack hairline para mapalabas natin ng dating ng pagkamarmol ay may nagka-crack. Kaya mga kamising, kung kayo gagawa nito, uh, huwag nyo naman ho sanang kakapalan ang pagpahid ng linya ng itim. So Banayad lang ho mga ka-amazing ang pagpahid dito at saka hindi halos nilalahat ang mga part niyang ang lalagyan natin ay yung mga part ng walang gasinong design ng black or yung mga may makakapal ay lalagyan din natin ng konti para magmukhang tiles o magmukhang marble ang dating nitong ating ginagawang ceramic tiles. At yan mga ka-amazing, after natin matapos ang paggawa ng crack hairline and syempre nag-dry din tayo. Then gumawa naman ako ng sukat ng apat na pitak na square. So gamit ko rin dito is black at pencil brush para makabuo tayo ng ganitong design mga ka-amazing. And syempre hindi mawawala yung ganitong sukat mga ka-amazing. Ginamitan din ito ng level bar. Uh, yun ang pinakang ginawa natin na pang linya uh, para matuwid natin ang pagka-square niya. Kaya mga amazing, kung kayo gagawa po nito, uh, uh, da, sa sukat nyo rin po yan kung paano nyo mapapalabas ang ganyang uri ng sukat. So yan mga ka-amazing ang gagawin nating ceramic tiles. Uh, iti-three D na natin ito at lalagyan natin ng pinakang shade. Gamit din natin dito mga ka-amazing is black latex. Wala ho tayong ibang ginamit dito kundi black latex lang mga ka-amazing. Isang kulay lang ginamit natin dito kundi black latex lang. So magkukulay rin naman tayo ng isa pa. Yun naman ay ang light na light na gray para sa mga shadow na ilalagay natin. At dito makikita natin mga ka-amazing na lumulubog na yung isang pitak ng tiles na nilalagyan natin. So yung isa naman ay lumulutang uh, dahil sa paglalagay natin ng shadow na black. Kaya makikita nyo dito mga ka-amazing kung paano tayo gumawa ng isang three D dahil lamang sa isang shadow na nilalagay natin. Kaya kung kayo makakagawa nito mga ka-amazing, napakadali lang mga ka-amazing. Uh, kayang-kaya nyo ito kahit sa pag-D I Y lang nyo mga ka-amazing. Uh, pwede nyo makuha yung mga ganitong uri ng design, lalo na paggawa nito mga ceramic style na ito.
At ang next step naman mga ka-amazing is yung light gray. So yung mga nakalutang na tiles pa ay palulutangin pa natin ng lutang na lutang gamit natin ang light gray para magkaroon ito ng highlights, lumutang lalo, mabuhay lahat ang mga bawat kanto nito. Uh, wag lang natin lalagyan yung pinakang black niya. So doon tayo tatabi ng pagka-gray natin, doon natin itatabi sa black. So parang lutang na lutang yung pinakang tiles na nilagay natin dito. Kaya yung isa naman ay lubog na lubog. Yun po ang pamamaraan niya para makagawa kayo ng isang ganyan. Uh, wag lang ho kayo malilito kasi minsan nakakalito rin ho ang paggawa nito. Uh, bago ho kayo gumawa ng part na ganito, uh, pag-isipan niyo po munang maigi kung ano ang dapat nyo gawin. Yung step by step para makuha niyo po yung ganitong uri ng design. Yung may lumulubog at may lumulutang na ceramics. Mga ka-amazing, kung kayo makakagawa ng ganitong part ng design, so ito ay pwedeng lagyan ng top coat. Uh, depende na rin kung ano gusto yung top coat ang ilagay. Pero kalimitan nilalagay ko is liquid tile top coat clear. Kasi yun ay napakakintab at bukod sa makintab ay napakatibay pa. Kaya hindi ko lang nito nilagay dito sa content ko ito. Ay kung kayo man ay makakagawa, ay pwede nyo rin lagyan ng top coat para lalong lumutang yung pinaka-design ninyo. Mission accomplished mga ka-amazing. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa content ko ito and God bless sa inyo lahat.